What's up guys? We are back again dito sa aming channel. So, this time, may ginagawa tayong fabrication ng another bathroom na naman po. Bali, I'm here with my wife. As always, siya po yung ating videographer at the same time, model. Char. So, wanna share it to you yung process of installation nito at the same, I mean fabrication rather, at the same time yung materials na gamit natin. Pero, bago yan, kung bago lang kayo dito sa aming channel, please do subscribe. And then, palike and share na rin po nito tutorial videos like this.
For more
So, let's get back dito sa aming video. Bali, gumagawa tayo dito ng bathroom door using a tubular na 1 3/4 by 3. Ayan. Bali, yung process of installation or fabrication nito is naka-butt joint lang po yung mga tubular or nakadumbo lang po. And then, yung sekreto natin kung ano po yung gamit natin sa pag magiging kabitan ng aluminum composite panel.
Dahil nga po EPC yung ating gagamitin. So instead of SOBC or angular, yung gamit natin dito is 1/2 by 1 na rec tube. Ayan. Bali, subok na po itong materials nito. At the same time, this is really the best alternative sa SOBC or sa anumang mga pang-clip sa mga sheets like EPC or ECP rather, aluminum composite panel or glass. So, gumamit tayo dito ng lever type na doorknob. Yung brand nito is Amerilock. So, good thing about this type of door handle or doorknob is sobrang tight niya po. Bali, iti-twist nyo po ito para mas mahigpit po yung kapit ng ating doorknob. At the same time, yung process nga pala sa ating pagdudugtong is naglagay tayo dito or pag-fabricate ng ating frame is naglagay tayo dito ng crossbar. So yung purpose nito is since overlap po yung ating doorknob, kumbaga yung extension ng ating butas is dito na po sa ating crossbar. And then good thing about this process is once magta-tight na tayo, hindi po siya nagbe-bend. Whereas yung tubular na 1 3/4 by 4 yung ating gagamitin, most likely madali pong makita or matrace yung pagkaka-curve once ita-tight na po natin yung ating doorknob or door handle. Ayan. Nga pala yung kulay nito silver with mixed with gold. So ayan, like I said, pakita ko sa inyo yung process natin kung paano natin ito kakabitan ng ECP or aluminum composite panel. Sige madam.
EPC?
Lagyan mo dyan. Oops. Sige, ikaw na nga. Ay, wait lang.
So ito yung ating gagamiting ACP or aluminum composite panel. Bali yung kulay nito is dark maple. Kita lang. Ayan, dark maple from, anong brand nito? Alcostar. Aloco, saan siya?
Aluco Star.
Alocostar. Oh, sino naman na siya?
Asay mapulo man nakitaan.
Na maple wood.
Dark maple wood.
Wood. So, necessary po natin baklasin yung cover para diretso pong didikit yung sealant.
Sling, longers, sealant.
So, yeah, sealant. Bago tayo mag-proceed, same process pa rin po yung ating gagawin sa kabilang bahagi or sa likurang bahagi rather. Dahil mag-a-apply tayo dito ng silicone. So, diba? Ito lang, ito lang. Hindi lang yan sa light.
Man.
Ang voice over na tani. Banha kayo ng mga pangit ng tingog niya.
Dahil kagahi ka ba? Really?
Ako sa dami sa chumi chumi.
Ha? Chumi?
Chumi, chumi. It lang natin guys.
To do. Hopeless lady devoted to
Okay rin mo, Ben. Ay, palit.
Ay, pag-iguan kay tauran ng silicone.
So mag-a-apply lang tayo ng sealant dito sa tubular na rec tube 1 3 4, I mean 1 1 half by 3, 1 half by 1 rather. Half by 3 naman naman. Sige lang, kay dabra na.
Ha?
Kay dabra mo na.
Hopelessly devoted to you.
Nice on the bird ka.
I forget him. My heart is still
Ako yun, mga gusto yung aning ulo lang.
hold on to me.
Move forward eh.
That's what I intend to do.
Oops. Lang, silicone lang ba?
I'm hopelessly devoted.
Ah, si Caleb.
Nada sala. But now there's nowhere to hide since you pushed my love aside. I'm
Space. Like I have this. If alam.
So ayan guys, nalagay na natin yung ating ACP, aluminum composite panel na dark wood or dark maple wood. So next step nito is mag-a-apply tayo ng silicone sa mga corner nito. Ayan. Oops. Ay. Dilingit ngit. Tabi sabi ngit ngit.
Nanay anak si Toy lang.
Wala, uy, siya na lang isa gani. Uy, gani kay.
Mga pagmangko na niya.
Wala na, batay iya nga pag-umangkon. Nga balay sa iyang balay.
Ano naman? Na involved sa shabu?
Nasakit. Uy, nasakit.
Ano?
Di, igsuon po niya nag-iisa na lang. Magpatay pa jud.
Yan naman.
Masakit lagi. Tungod sa katikos.
Diba siya kuminggit? <laughs>
Bahis ba nimo? Kailangan ibutan na iyang laway ba na iyang. Kaya oh, mag-oy, puti na kay mga buhok tanan.
No?
Itoy. Di siya pangita di sa kagay mo. Sila pa man mo.
Itoy. Kaya nagkuhan.
Hmm?
Kaya pila ya.
Lah.
Pangit.
Sabi na eh.
Ipit mo. Sila na sa bebe?
You are the dancing queen. Young and only 17.
No, sabang mo yapon.
Uy.
Ini sana. Ha? Ini sana ba? Na, baka na cross kuan birthday niya. Lami, sa good. Lami. Allah. My God.
So ayan na guys, nalagyan na natin ng silicone sealant, color black yung ating ginamit. So sa paglalagay po ng sealant, make sure na mas maganda po yung pagkakahagod niya. So yan po yung magiging factor to make a better result rather.
Ayan. So, if sometimes hindi po ganun kaganda, so siguraduhin nyo lang na diretso. So, pag madry na po yung mga excess na sealant, you can easily remove that one. So, we will dry this one for at least 1 hour. Then, babalik rin natin guys, saka tayo mag-a-apply dito ng sealant. So, that's it for now. Sana may nakuha kayong konting idea related dito sa ating ginawang fabrication ng alco or bathroom door rather. Ayan. Using the tubular 134 by 3 and ACP aluminum composite panel. So that's it for now. This has been PONGZwork together with Shurel and Pongs the second. <laughs> Bye bye for now. God bless everyone.